Ano ba ang mga kabilang sa kwan, sa sibak, ano? Ito ang tanong ng mga gustong pasukin ang kwan, negosyong junkshop o yung mga taong nagbebenta sa junkshop, ano? Yung mga nag-iipon ng kalakal. So pag sinabing sibak mga kabubog, tingnan nyo yung dadaanan ng aking video, ng aking camera, ano? Pakita ko sa inyo yung mga kabilang sa sibak, ano? Marami tayong sibak ngayon dahil eh, ilang linggo na tayong hindi nahahakutan ng kwan, ating buyer, ano? So ubos na rin ang ating mga jumbo. Halos puro naka-jumbo yung iba, ano. So pag sinabing sibak, yan mga kabubog, tingnan nyo mabuti, ano. At mm, para magkaroon kayo ng ideya, ano, sa mga baguhan, ano. Ganun din sa mga nag-iipon ng kalakal, ano. Yung mga nag-iipon sa mga bahay-bahay, yan yung tinatawag na sibak, ano. So pagka nagbenta kayo, ibukod-bukod nyo na, ano. Pag sinabi kasing sibak, ganyan ang itsura. Pag sinabing pit bottle, itong mga ganito. Ayan. Yan. Yan yung pit bottle. So ito yung sibak, no. Yung sibak, marami ring kwan, iba-iba din klase yan. May tinatawag na hidden, P P block, monoblock, no. Pero ngayon, sa isang kwan lang muna tayo, sibak. Ano, para hindi kayo malito. Pag bininta nyo sa junkshop, si-, sibak ang tawag, ano. At sila naman pag nagbenta sa mga gilingan, kinaklasify nila yan. Doon lumalabas yung P P block, monoblock, ano, hidden block, no. Pagka ibebenta na sa gilingan ng mga junkshop, ano. Ibang mga junkshop ganun, pero yung iba hindi. Pinapahakot lang din nila. Katulad ko, pahakot ko na lang yan. At mm, bahala na sila mag-segregate yan, ano, kasi matrabaho masyado, no. Ito yung mga uh, P P block, ano, monoblock. Sinabing monoblock, hindi mono na itim, ha. Monoblock, upuan, no. Dito sa amin, green lang at saka puti ang nabibili, yung ibang kulay hindi. Di ko lang alam doon sa iba. No, comment nga, comment nga po doon sa iba kung nabibili din yung ibang kulay ng monoblock, no. Doon sa kwan, mga junkshop owner na nakakapanood nito. No, dito. Yan. Dito sa amin hindi nabibili, no. So yan, yan yung mga sibak, kabilang sa sibak. No, nakajumbo yung iba eh, kaya hindi natin makita. Pero kita nyo naman yung iba. So yun lang. Uh, sana nakapagbigay ako ng ideya sa inyo, ano, sa tinatawag na sibak sa junkshop, ano. So maraming salamat uh, sa patuloy niyong panonood.